Ayan mga mi, magkakape na naman tayo. Ayan, samahan nyo na lang ako magkape. Ayan, daan na lang natin sa kape tong lahat. Ayan mga mi. Uy, maraming maraming salamat pala sa mga bumili ha. Ayan, kain tayo ng tinapay. Putok yan mga mi. <laughs> Kain tayo, kape. Kain tayo? <laughs> Kain tayo tinapay, may kape, sausaw sa kape yung tinapay. Ayan guys, yung mga ano. Ewan ko sa inyo kung ginagawa nyo itong ganitong ginagawa ko. Basta ako gusto ko sinasawsaw sa kape yung tinapay. Mm. Habang tayo ay maraming ginagawa. Diyos ko, dito lang malaman, magtatahi ba ako? Mag- Mag-online. Nag, dami ko pang gawain sa online. Ano ko nga ba? Sobrang dami ng aking ginagawa. Pero guys, kahit marami kayong ginagawa, huwag mo kakalimutan kumain, magmerienda, magkape. Diba? Huwag mo kakalimutan yan. Kasi, paano tayo makakapag trabaho or paano magpa-function yung utak natin kung wala tayong kinakain, di ba? Kain lang ng kain. May nagbebenta kasi dito sa amin dito, naglalako ng tinapay. Sarap. Nag-ano lang to, limang piso ang isa. Mm. Mm, guys. Thank you so much for watching mga mi.